Sa video na to ay ituturo ko naman kung paano ako mag-edit sa CapCut ng video ko na pang-affiliate. At ang una ko ang gagawin, pupunta ako sa TikTok shop ko and then punta sa product marketplace. At dito ulit ako mamimili ng item sa For You page. Gagamitan ko pa rin ng filter na high store rating para yung shop na may magagandang reviews ang mag-appear. Screen recorder nga pala yung gamit ko dito ngayon.
Sundan
Sundan nyo na lang yung pointer ko dyan na bilog na kulay puti. At ito nga microfiber na towel ang napili ko at i-add ko na siya sa aking showcase. And then, sisimulan ko na ulit na mag-screenshot lahat ng photos na available.
dun
Sa isa kong video ay may nag-comment na kahit naman daw hindi na i-screenshot, meron naman daw save. Masisave mo daw yung photo. Kaso, hindi ko talaga siya makita yung option na yun dito, kaya screenshot pa rin yung ginamit ko. At after ko nga na ma-screenshot lahat ng photos, pupunta naman ako sa gallery ko para mag-crop ng mga in-screenshot ko. Mas nadadalian kasi ako mag-crop dito kaysa sa CapCut. Pero pwede rin naman kayong dumiretso na sa CapCut kasi may crop din naman doon. And then after ko mag-crop sa gallery ko, saka ako pupunta sa CapCut. Click new project and then photos. And then i-add ko lang lahat ng mga nakrop ko na screenshot. After nun, i-click lang ang ratio. And then, pipiliin yung frame ni TikTok na 9:16. And then, click yung check sa baba. Next naman is yung canvas. Marami ka ditong pwedeng pagpilian na solid color. And then, kapag may napili ka na, i-click mo lang yung apply to all and then yung check. And then, pwede ding blur yung piliin mo. Tapos, ganun lang din pag may napili ka, apply to all and then check. Pero ang gagamitin ko dito is yung background. Marami ka rin dyan pwedeng pagpilian. At kapag may napili ka na, i-click mo lang yung apply to all and check.
Check.
Pero kung gusto mo na kada picture ay iba-iba yung background niya, wag mo i-click yung apply to all.
Tapos,
Tapos, ang next ko naman gagawin is i-click ko yung picture dito sa may bandang baba kung saan ako nag-e-edit and then paliliitin ko yung picture. Ipipinch ko lang using my two fingers para mag-zoom out siya. And then, yung huling clip na meron nakalagay na ending, hindi ko siya ginagamit kaya dinidelete ko siya. After nun is mag-a-add naman ako ng text. So, i-click lang natin dito yung text, then add text, tapos ikaw na bahala kung anong ilalagay mo. Ang sa akin kasi, ang nilalagay ko is yung item and then yung price. Pagkatapos ko mailagay yung text na gusto kong ilagay, pipili naman ako ng font, tapos pipili ako ng style kung anong kulay na gusto ko. And meron pa dyang option ng effects, animation, and bubble. Depende din sa inyo yan kung gagamitan nyo. Pero sa akin kasi gusto ko simple lang, kaya hindi ko na siya ginagamitan. And then pag okay na ako dun sa style na napili ko, imomove ko lang yung text na napili ko pataas hanggang sa makita nyo yung line na kulay blue. Ibig sabihin nun, hindi pwedeng mas tumaas pa dun yung text mo. Kasi kapag iniangat mo pa yung text mo doon sa line na kulay blue, is pangit na siyang tingnan sa frame ni TikTok. Pwede mo rin gamitin yung basic tool dito sa baba para makita mo yung measurement na position ng text mo.
And then, i-click ko itong lasting text para yung text na nilagay ko is makikita all throughout the video. And then, it's up to you na lang kung i-move mo pa yung photo mo, kung natatakpan siya ng text na nilagay mo.
Pwede ka ring mag-add ng transition.
I-click mo lang yung square na may guhit dun sa gitna ng mga pictures.
And then, kapag may napili ka na na transition, i-click mo lang yung apply to all kung gusto mo na pare-parehas yung transition mo. Pero pwede mo ring iba-ibahin yung transition mo kada pictures.
And then, pag nakapili ka na, i-click mo lang yung check. Pwede ka rin namang hindi maglagay ng transition kung ayaw mo. Pero may additional effect siya sa video na gagawin mo.
And then, after nyan, maglalagay naman ako ng music. I-click lang yung sounds at bahala ka na dyan mamili kung anong music ang ilalagay mo. Pero ako, dito na lang mamimili sa merong fire symbol, which is yung recommended. Halos lahat ng music dito ay na kay TikTok na rin. Pero yung iba dito ay wala kay TikTok, kaya dapat mag-run ka ng copyright check para malaman mo kung hindi ka ba mamamute sa TikTok kapag yun yung sounds na ginamit mo. And then, kapag masyadong mahaba yung music, i-split ko lang para sumakto dun sa length ng photo video na ginawa ko. At i-delete ko yung labis na part. After nun, ipi-play ko lang siya from the start para malaman ko kung okay na ba siya. At kapag okay na siya para sa akin, i-click ko lang yung arrow sa upper right para ma-export na yung video na ginawa ko. And then, isi-share ko na to sa TikTok. At kapag na kay TikTok na, ipi-play ko lang siya para makita ko ulit kung okay ba siya, kung maayos na ba yung ginawa ko.
And then, ine-next ko na siya, mag-a-add ako ng link, at dito, binago ko yung product name, ang nilagay ko ay buy here.
After ng pag-a-add ng product link, ang sunod naman ay select cover. Ang purpose naman nito, in my own understanding, ay kapag may nag-visit sa iyong profile, magkakaroon na kaagad sila ng hint kung ano ba yung nilalaman ng video na yon. So dito, ilalagay ko lang kung ano yung item at minsan nga nilalagyan ko din ng presyo. And then, proceed naman tayo sa description. Gaya nga na nasabi ko dun sa nauna kong video, hashtag lang yung nilalagay ko sa description. So bahala na kayo kung anong hashtag yung ilalagay nyo. Basta yung sa akin, inilalagay ko kung ano yung item ko. At kung ano ay yung sa palagay ko ay pwedeng i-search ng buyer. And keywords na rin na pwedeng konektado dun sa item ko.
Sa pagkakaintindi ko kasi, kapag ka merong nag-search ng word na hinashtag mo, ay pwedeng mai-recommend ni TikTok yung video mo.
Kaya maglagay ka ng hashtags kahit pa gaano kadami yan. At ipopost ko na to kasi sa palagay ko okay na to. So, i-click ko lang dito yung stay in TikTok para makita ko yung video na ginawa ko. And then, i-check ko lang ulit sa profile ko kung meron na ba siyang yellow basket.
At yan, okay na siya, meron na siyang yellow basket.
So, ayun lang. Sana may natutunan kayo dito. Sana nasundan nyo.
And kung meron pa kayong tanong, willing naman ako sumagot sa comment section.
Pwede nyo rin po ako i-message sa Blue App. I-follow nyo lang po ang aking FB page if willing kayo. Nasa bio ko po ang link.
So, ayun lang. Thank you. Bye!